At dinagdag ko lang na ang mga nakakadikit na dumi sa katawan natin, hindi nakakasira ng wudu. Okay, dagdag kaalaman lang, aso. Idagdag ko lang yung aso. Ang aso, hanggat hindi mo naapakan yung dumi niya, o hindi ka niya nadidilaan, at nasagi lang niya yung suot mo, nasagi lang. Halimbawa, biglang naghahabulan yung aso, nasagi ng aso yung suot mo. Walang huhugasan. Kasi ang balahibo ng aso hindi marumi. Ang balahibo. Lalo na pag pusa, kay malinis ang pusa. Ang aso marumi. Ang aso, ang balahibo niya malinis. Kaya pag nasagi ng aso yung suot mo, walang dumi doon.
So halimbawa na nakapagwudu ka na, no, tapos pumunta pusa sa'yo, dinilaan ka di.
Walang problema sa laway ng pusa, malinis.
Yung aso lang.
Pero pag nilawayan ka ng aso, kailangan mong hugasan.
Aso.
7 beses yon. Pag nilawayan ka ng aso. Pag nilawayan niya pantalon mo, lalaban mo 7 beses yan. Naintindihan? Matindi man ang laway ng aso. Pero laway ng baboy, isang beses lang. Aso lang ang nabanggit na 7 beses hugasan. Maliban sa aso, tagi isang beses lang, tapat na. Basta ang mahalaga, matanggal yung dumi.
Yung nguso ng aso, kahit dumikit sa'yo, kahit hindi basa.
Pag hindi basa at walang laway, hindi marumi.
Okay.
Pero kung basa, yun ay marumi.
Wala nang basa.
Pag nadilaan ka niya, o basa yung katawan niya, mas hugasan mo. Pero kung dry, naamoy niya yung suot mo, wala kang huhugasan kasi hindi marumi ang hininga ng aso. Alam niyo ba sa may kasabihan ng pinakamabangong hininga ng hayop ay hininga ng aso daw. Yun ang napag-aralan ko. Pinakamabango na hininga daw ay hininga ng aso. Oo. Yun ang sabi nila eh. <laughs> Ano magawa natin?
Kaya pala gusto nila na katabi.
Oo, sila yun. <laughs> Pero ang aso, bawal alagaan ha?
May nagtatanong.
Ustad, yung sequence, Ustad, na ano, paano kung hindi mo intention na
Okay.